Magandang buhay sa ating lahat. Ayan, tanglad. Kumuha tayo ng tanglad, no? At luluto tayo ng shell, ano tawag doon? Litob. Litob po ang tawag nila doon, no? Litob. So ito po yung litob na tinatawag, litob. Ayan, ano po ang tawag niyo dyan? Ang lalaki, oh. Yan po yung nabili natin doon sa kay nanay, beneficiary doon natin yung pinapagawa ng kubo. Oh, ayan, luluto tayo ng litob. Ito. Pero kailangan natin pitpitin ito, ano, para nang sa gayon ay yung katas o lasa ay mabilis kumalat. Mabilis kumalat ang yan. Kaya ito pong maganda sa tanglad. Kailangan kasama yung puno-puno. Ayan, kasi nandito yung lasa talaga, katas. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na. Hintayin na natin maluto muna yung luya, tanglad, at iba pa. Bago natin ilagay yung ating, ay, pwede rin ilagay. Kasi grabe ang shell na, ang kapal. Ginawa natin dito ay binras natin. Grabe, ang laki, oh. Halos sa ilang kuwan na to, ilang gramo na to, oh. So per kilo po ang bintahan nila dito. Ilagay na natin. Sana po ay, ayan. Oh, laki. Mabibigat kasi mabigat. Yan. Bawasan na. Grabe, lubang lagutok yan. Hintayin natin kumulo. Yung alagang baboy, oh. Mga biik. Ito po yung dalawang, ito yung gibos, gibos ba tawag nila dito? Yung pinakamaliit. Kasi ito po naman yung napilay, oh. Ayaw paggalaw yung paa, oh. So ito sila. Kumakain sila ng pinya. Ayan, oh. Kumakain ng pinya apple. Yun, pinagkakaguluhan doon.
Okay, kulo na. Ang lasa nito. Parang madumi pa rin ah. Pinatining na natin ang ito isang gabi. No? Laman na lang natin mga kakainin nila. Bumuka tong malaki oh. Labas ang laman. Oh. Karamihan kasi nito kinikilaw daw eh. Ang laki. Ah, litob. Litob ba? Ayos. Ayan oh, ayan oh. Okay, kain na tayo. Thank you Lord for the food. Amen. So, ito po yung ulam natin ay litob. Kung paano po mapabuka ito, ano? Ay ito lang po, ano? May ito kailangan may kuko kayong konti. Ayan. Oh. Masabaw. Ang sabaw niya. Sarap talaga sabaw. Ha? Ay, laman niya. Oh. Sarap. Litob, tama ito. Malaki oh.
Katapos natin kumain, pumunta tayo dito sa pinapagawa nating kubo ng maglola. Wala sila dito. Pero ang sadya natin dito ay ito, magbiyak ng kawayan. Para po dito, dito na rin yata sila natulog. Oh. Para may pansahig. Ayan, yan po yung kanilang lagayan ng plato. Tingnan na natin agad tapos ibukod natin para tawag dito ay pare-parehas. Nakaisa tayo. Nakaisang hilira na to. Tawag dito yung isang buo. Yan, anim po ang nakuha natin sa isang buo o isang putol. Bali may isang putol pa. Ibig sabihin sa isang puno ay dalawang putol. So makakakuha tayo ng 12 sa isang putol o depende sa laki. Gaya nito yung nakuha natin, no? Ganyan kalaki. Oh. Nakakuha tayo ng anim. Kung anim bawat isa yan, o ano, bawat putol, 12. 12 times 8. Nakadalawa lang tayong kan, biyak. Sunod naman. Dahil hapon na rin at may bagyo kasi kaya ngayon walang pasok. Pati yung trabahador dito walang pasok. Hindi pumasok. Ayan, oh, dito na yata sila natulog. Oh. Ayan, oh. Walang tao. Kaya ayun, uwi muna tayo. Tayo may gagawin pa sa bukid.
Paramdam na yung bagyong Nando. Wala. Meron, lakas-lakas ng hangin, no? Kaya nagpapaluto tayo ng pagkain ng baboy dito. Ang lakas din ng ulan, no? Hangin. Meron ng kapal. Katapos dumaan yung bagyo, may nadali tayong isang saging. Putol, tumba. Ito, tanggalan na natin ito ng sukan. Puso. Tanggalan na ng puso yan. Pwede ulamin. Ah, subayin na natin ito. May hinog na pala. Ay, nahinog na. Wala, may hinog na pala. Oh.